Ayan, magandang tanghali mga kababayan, mga nasa Maynila. Magandang araw uli sa inyo, araw ng Sabado ngayon. Samahan niyo ako at magbibigay uli tayo ng tulad ng ginagawa natin dati sa araw-araw. Magbibigay ho tayo ng libreng sakay ni Kuya. Tara, samahan niyo po ako. Sana makakuha na tayo ng bibigyan natin ng munting kasiyahan ngayong Sabado. Samahan niyo po ako. Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Alauna na. Nakakuha na tayo ng ano, ng bibigyan natin uli ng surprise.
Ay, may surprise.
Ayan, papunta tayo ng ano, ng papunta tayo dun sa mga tatrabahuan nila, ma'am.
<laughs>
Ayaw banggitin yung pangalan ng pupunta nila. In-interview natin sila, mga kabayan. Ayan, pakikita natin. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Chai po. Chai po.
Ara po.
Chay.
Chai and Ara.
Kayo po, ma'am.
Ara.
Ayun.
Ako bang madiscover tayo dyan, kuya?
Ayan.
<laughs>
<laughs>
Good afternoon, everyone.
Sige, ma'am, anong masasabi niyo dahil ngayong araw, day twenty-nine, kayo po ngayon ang bibigyan natin ng free ride.
Uy, ano ba yan? Huwag naman, sir.
Hala, sir.
Oh.
Seryoso po?
Totoo po, legit po tayo sa free ride, ma'am.
Wag.
Bakit po, sir?
Uy.
Ala!
<laughs> Nakakatuwa naman po.
Anong masasabi niyo, ma'am? Parang nagulat kayo.
Napaka blessing in disguise.
Opo. Kasi nagmamadali po kasi kami sa work.
<laughs>
Kaya kami nag-taxi.
Oh, di ba?
Wow. Seryoso po?
Seryoso po. Ayan, ting kaya
Ay, naku, sir.
Ala, salamat po.
nga tingnan niyo po yung yung video ko, tingnan niyo po kasi kayo po ngayon ang bahagi ng free ride.
Uy, magkano ka subscribe ka kay
Tingnan niyo po yung video ko, mapapanood niyo, legit tayo.
Ala.
Ayan sila, ma'am, mga kabayan. No?
Hello po, magandang tanghali.
Ah, di ba? First time sa free ride?
Artista na po kami.
Ah?
<laughs>
Ayan mga kabayan, ang gaganda nila, ma'am.
Ay.
Ah,
Ay, hindi naman po masyado.
Pero mas mabait ka po, sir.
oh, hindi raw masyado. <laughs> Ayan,
Sir, huwag naman free
Ala, wag naman na
makiki
ride.
po.
makikita nyo po yan, ma'am. Oo, free, free ride po yan, legit po.
Free ride, sir. Bakit, sir?
Anong masasabi nyo, ma'am, sa free ride nyo?
Masaya, sir.
Masaya, sir.
<laughs> Ayan, mga kabayan.
Unexpected. <laughs> Blessing in disguise.
Oh, iba yung reaction nila ngayon gawa ng hindi nila alam na nagpaalam tayo para mag-video. Pero yung video, yung camera, pasensya na kayo mga kabayan na medyo madilim. Ayan, pero tingnan nyo naman sila, oh, di ba?
Kaya mo, sir, mapapalitan mo yan.
Palitan na yan. Tsaka baitan mo, sir.
Siguro pang ano na kayo dyan sa sa ano sa papasukan nyo, siguro pang lima na kayo or pang anim.
Ngayong araw sa araw.
Hindi, araw-araw, araw-araw kasi ito isang free ride.
Araw-araw.
Ngayon kayo ngayon, mababa, makikita nyo yan, di ba nag-subscribe kayo?
Hmm.
Mm.
D twenty-nine kayo ngayon.
Day twenty-nine.
Kahapon D twenty-eight. Kasi linagyan ko ng number kasi nung last year, walang number yun.
Nagpapa-free ride talaga kayo sir.
Uh, tingnan nyo po yung ano, yung mga video ko, puro free ride po yan. Oo.
Yung braso natin sis.
Kaya
Tama na.
Kaya nga eh. <laughs>
<laughs> Yung braso po namin.
<laughs> hindi ko natatanungin kung anong trabaho nyo, ma'am, kasi sa free ride lang naman tayo. Anong masasabi nyo dahil may free ride pala?
Maraming salamat po, sir.
Maraming salamat po.
Oo.
Hindi po namin na-expect.
Nakakatuwa.
Ayan, napakaganda ng ano ng araw ngayon dahil sila ngayon ang dinapuan ng, pra, eh, ng free ride.
Ang ganda ng aming pasok ngayon.
Oo.
Basta i-subscribe po namin kayo. Hindi ako makaano, makakonect sa ano.
Ano namin.
Mga ano to ma'am, bali mga three or two thirty naka ano to, naka-upload na yung ano niya.
Naka-upload ay.
Oo.
Same day edit pala sa si kuya.
Oo.
Hmm.
Kasi hindi naman ako nandadaya sa ano yung naglalagay kung anong anik-anik pa, di ba?
Mm-mm.
Sa akin hindi. Kasi yung request ng mga subscriber natin na iba, wag nang gumaya doon sa mga ano
Galing naman, sir.
Ah, filtered.
kasi uh, tayo kasi
Crop na.
almost free ride lahat.
Doon po kayo talaga madalas, sir?
Uh, bihira lang, natsimpo lang kayo.
Sa may ano? Ay, talaga.
O kaya
Bakit po kami napili nyo mag-free ride?
Akala ko doon kayo pumaparada.
wala pa akong pang-upload kanina pa, oo.
Customer?
Nag, usually naghahanap na ako.
Oy.
Yung una ayaw kasi akala hindi legit.
Mm. Mm.
Ngayon kayo ang sumunod, galing ako ng Baclaran.
May hinatid po kayo sa Baclaran.
Uh, kayo naman ngayon ang nakachamba kay kuya.
Ay, talaga.
Oo. Pag napanood nyo yan, kayo nang bahala mamaya mag-share ng video ninyo mo.
Oh, sige po.
Ibalita mo sa mga kasama nyo, may nagbibigay pala ng free ride. Kasi marami na akong subscriber dyan sa loob ng Okada.
Ay, bakit selfie tayo?
Puro free, puro free ride po yan.
Si, si ano na yan, na sir.
Puro free ride po yan. Kaya gusto ko mapa, makita nyo yung mga video na naka-upload kasi puro free ride po yan. Message kayo ma'am sa mga kakilala nyo ma'am.
Ah.
<laughs>
Oo, sige, wag mahiya.
Sakay kayo kay kuya.
Sakay kayo kay kuya.
Mabait si sir.
Mabait. Swerte. Swerte namin today.
<laughs>
Blessing ni sir.
Parang ang ganda ng, ang gaan ng pasok tuloy namin ngayong
Kasi ano.
Oo, sir.
hapon.
<laughs>
Bukod sa napaaga kami, eh, napalibre pa.
Salamat.
Oh, yan ang goal natin ngayon kahit na Pag nasa, oo, kahit na nasa free ride kayo, kahit ilang oras pa yan, basta once na sinabi ni Kuyang free ride kayo, legit po tayo free ride hanggat sa pagbaba nyo, free ride po kayo.
Kahit hindi Pasko, nagbibigay si sir. Yun. Ayan na, malapit na tayo ng trabaho natin.
Ayan. Papasok pa ba? Ah.
Diyan lang po sa ano.
Dito, sir.
Sige ma'am, maraming salamat at napabilis kayo.
Sir, sigurado kayo,
Sure po
Sir, sure ka
ha?
yan, free ride po
po ba?
Ano?
tayo.
Selfie tayo, sir.
Subscribe na lang kayo. Ayan. Sige, pwede po.
Susubscribe ka namin.
Ayan.
Screenshot ko ang ano mo.
Selfie.
Ayan sila ma'am. Yung taxi vlog ko, victory. Para masa, oo, victory po tayo.
Victory.
Pasok pa ba o doon na lang sa may, sa may kanto?
Dito, dito po, sir. Ay, bawal po dun.
Ay, bawal na dyan.
Dito talaga po ang ano, entrance.
Ah, sige, sige.
Ano ka ano si sir? Wait lang, sir.
Hindi, pinalusot lang natin yung isa.
Ha?
Ngayon, na-surprise kayo na may free ride pala sa taxi na.
Oo. Kasi may ano eh.
Ikaw na lang, sir. Tapos pindutin mo na lang dito isa.
Ah, tsura.
Ayan, sila ma'am magpapapicture pa daw.
Picture po tayo.
Sikat na si kuya, nagpapapicture na yung magaganda sa atin.
Yes.
Paano ba, paano ba?
Ayan, pindutin niyo lang.
Pindutin mo lang yan, sir.
Paano ba? Ayan.
Lagyan yung flash, sis.
Paano ba?
Okay na po, sir.
Ayan.
Salamat po.
Okay na po.
Salamat po.
Ayan ma'am.
Uy, seryoso ba, sir?
Ayan, bye-bye ma'am. Free ride po talaga yan. Tingnan nyo po sa taxi vlog. Makikita nyo po free ride talaga yan. Legit po tayo.
Thank you, kuya.
Ayan. Ayan, sige mga kababayan. Dito na tayo.
Picture ko si sir.
Ayan.
Sir, ano katingin ka dito, sir?
Uy, baka.
Sir, ingat ka palagi.
Salamat po, sir.
Ayan.
Safe po.
Salamat po.
Bye!
Bye-bye, bye-bye. Ingat kayo.
Bye! Uy, salamat.
Abangan nyo po to mga alas tres naka-upload na po kayo.
Ah, sige po.
Ah, sige.
Okay.
Bye-bye.
Thank you, thank you, bye-bye.
Bye-bye po, sir. God bless po.
Ayan.
God bless po.
Okay, okay. Thank you po, thank you. Ayan mga kababayan, isang dalawang dilag ang free ride ni Kuya. Ayan sila, oh. Ayan mga kababayan, maraming salamat. Pa-support na lang uli. At nawa, bukas iba naman, maka, sana isa kayo sa maging bahagi ng free ride ni Kuya. At pa-support talaga. Sana bago ako mag-birthday ngayong April eleven, mga kabayan, kunting lambing lang sa inyo. Sana mapuno ko yung one thousand subscriber para hihigitan pa natin araw-araw ang pagbibigay ng free ride sa inyo. Pagbibigay ng saya sa inyo, aliw, surprise. At hihigitan natin yan. Basta suportahan nyo lang po si Kuya dito sa free ride na to araw-araw. Mga kabayan, maraming salamat sa inyo. At magandang araw na Sabado sa inyo lahat. Bye-bye sa inyo.